Okay guys, welcome back to my channel. Ano po? Mapagpalang araw po sa ating lahat. At ano, maraming salamat po sa lahat po ng mga bumati po sa aking kaarawan. Okay, ang dami po. Okay, nagpapasalamat po ako. Luzon, Visayas, Mindanao, kasama na po ang iba't ibang panig ng bansa. Maraming salamat po sa mga datihan at saka yung mga bago. Maraming salamat po. Okay po, at ano, talagang maraming ano, no? Maraming bumati, maraming salamat po. Yung mga dati ang mga wala na, nagsisibalikan po, ano po. Maraming salamat po sa inyo pong pagtitiwala pa rin po sa akin. Okay guys, maraming salamat po. Maraming salamat din po dun sa ano, yung sa ginamot ko, ano, sa regalo niyang t-shirt, no. Oh, sorry, sorry. Ma'am Lourdes, okay, salamat po, ano. Tsaka sa mga nagbigay po ng mga regalo po sa akin dyan sa pamilya ko, no. Maraming maraming salamat po. Okay, at may mga ano pa rin po ako, mga ipapaliwanag. Doon sa nakaraan ko kasi medalyon, ano, yung medalyon na pinaliwanag ko na kung hindi bawal o ano bawal, ano. Ganon din po doon sa ano ngayon, may nag-comment na tungkol naman po sa mutya, ano, kasi sabi ko nga sa kanya, sa susunod na vlog, ipapaliwanag ko po yung tungkol naman po sa mutya, ano, kung ano po ba bawal, kung bawal po ba sa sementeryo, sa simbahan, sa patay, sa CR, ano po. Ino naman ang tinatanong niya, kung paano naman daw sa mutya, ano. Okay guys, ipapaliwanag po natin, ano. Bali, magkaiba po sila, no? Magkaiba. Ang mutya po kasi ay walang orasyon. Ang medalyon, may orasyon. Kaya magkaiba po, ano. Ang mutya kasi may tawag dito, may sarili ng buhay, no? May gumagana sila, matik. Pag legit na mutya, ano po? Okay, napapagana. Gumagana siya. Okay, hindi napapagana. Gumagana talaga siya, no? Pag legit, no? At pag yung ano naman, ang medalyon naman, gagana lang siya kapag naorasyonan. Ang mutya ay hindi naorasyonan, ano po? Ito, ang tanong naman niya ay, Bawal po ba sa sementeryo? Bawal po raw sa patay? Bawal po ba sa beer house? O bawal po raw sa CR, ano? O kung saan saan mga bawal na yan, ano? Ganito po yan. Bawal naman po, ano? Kasi, ano, iba naman yan sa medalyon, ano? Ang medalyon kasi salita. Yan, may sarili na silang buhay. Ang mutya. Ang mutya po, hindi siya magiging bawal sa ano, hindi siya bawal sa sementeryo. Hindi rin siya bawal sa simbahan, hindi rin ho siya bawal sa ano, sa patay, o hindi rin siya bawal sa CR. Ganito po yan, no, ipapaliwanag ko. Kailangan po ang mutya nyo po nakabalot sa pouch. Alam nyo po ba yung pouch? Yung supot na pula. Kaya nga pula eh, no, pula. O kaya berde, o kaya kulay itim. No? Ibinabalot po yun talaga sa ganun, sa pouch, ang mga mutya. Ano? Kaya po lagi po yan po ang bilin namin, ano. Ibalot nyo po sa pulang pouch o pulang bulsikot, kung sa Tagalog bulsikot ang tawag dyan, ano. Alam niyo po ba yung bulsikot? Ayun, pouch. Okay. Sa pulang tela, lagi ay binibili ng kahit sino mang mga antingero, antingera. Binibilin po nila, ibalot mo sa pulang pouch o pulang ano, tela. Ano po? Kaya po hindi sila magiging bawal. Dahil kailangan nyo po ilagay sa pouch. Hindi po sila makikita ng mga maligno, mga engkanto o anumang ano yan. Kailangan po nakabalot. Hindi po sila madedetect o maaaura o hindi sila mararamdaman yung kapangyarihan kapag nakabalot sa pouch. Naintindihan niyo po ba ako? Kailangan po hindi po siya ano, nakalabas, naka-open, halimbawa nakasabit o nakakwintas, no? Dahil pag hindi nakakwintas, kayang higupin. Ano po, kaya higupin yung bertud o kapangyarihan ng mutya. Ang mutya po ay matik. Matik na gumagana, no? Kaya pag nahawakan ng ibang tao, bawa, yung, ay patingin nga niya, kwintas mo. Pag hinawakan nila yan, yung swerte o yung bertud niyan, malilipat sa kanya. Kaya nga, bawal pong hawakan eh. Hindi po ba, laging binibili ng mga antingero, antingera. Huwag niyo pong ipahawak. Laging ibinibili niyan, no? Kaya, ayan, ngayon ay paliwanag ko na sa inyo, hindi po sila bawal, no? Hindi bawal. Pag yan ay nakalagay sa pulang tela. Kaya po pulang tela, hindi nila naaaurahan kung ano yung nasa loob ng pulang tela. Naintindihan niyo po ba ako? Hindi po nila naaaurahan yun. Kaya binibilin talaga yun na ibalot sa pulang tela. At huwag ipahawak. O ngayon, ipaliwanag ko na sa iyo. Kasi ang tinatanong mo sa mutya, pero yung ibinablog ko ay sa medalyon. Ano po? Kaya magkaiba po yun, magkaiba. Ano? Bali, ngayon, ipinapaliwanag ko ngayon sa iyo.
Hindi bawal dalhin sa sementeryo kung nakabalot sa pulang tela. Pero kung yan ay nakalabas, maaaring bawal sila kasi nga nakalabas sila eh. No, nakalabas. Kayang kuhanin ang kapangyarihan ng mutya. Kasi mutya kapangyarihan na yan eh. Matik na gumagana. Hindi katulad ng medalyon, gumagana sila pag naorasyonan, no? Yan eh kasi ang medalyon salita. Yung sabing salita, no? Kaya magkaiba po. Magkaiba ang medalyon sa mutya. No po? Dahil ang mutya, hindi mo na kailangang orasyonan. Iba po yung orasyon sa dasal. Naintindihan niyo po ba ako? May sariling dasal. O kaya, halimbawa, may sariling orasyon. Halimbawa, ganun. Wala po silang ganun sariling orasyon. Ang mga mutya. Hindi po ba? Sige, kahit isa nyo yan, wala po silang sarili. Pero, pwede nyo po silang dasalan. No? Pwede nyo po silang dasalan. Halimbawa, mga pangkaraniwang dasal. O kaya eh, yung ano, pwede rin pangkarga. Hahik dona. Pambuhay. Eh kaso lang, ibuhay na nga yung ano mo, bakit mo pabubuhayin? Hindi po ba? Pero pwede po silang dasalan. Halimbawa, Ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Pwede nyo po silang dasalan. Doon sa lamesa ninyo. Okay, ano po? Kaya magkaiba po talaga yan. Ngayon, bawal po ano? Bawal kung yan ay nakalabas. Halimbawa, punta kayo sa sementeryo, eh nakakwintas ang mutya nyo. Maaring mahigop, maaari lang ha, maaring mahigop sa sementeryo. Kasi nakalabas siya, nakalabas, nakikita, no? O suot ninyo, kahit sabihin nyo natatakpan ng damit ninyo, o, kahit natatakpan yan, mararamdaman nila yan kasi nakalabas, no? Pero kung yan ay may supot, may ano, may pouch, naka, ano dyan, nakabalot ng pulang tela, hindi nila maa-aura, ano, hindi nila madidetect, o hindi nila makikita, ano. Tandaan nyo po yan. Okay, kaya magkaiba po. Yan, okay, yan ang sagot ko dun sa katanungan ng isa, no? Ang talakay ko kasi medalyon, sinasabi naman niya, yung sa mutya, kung parehas, no? Magkaiba po. Okay. Magkaiba. Depende sa humahawak o nagtatangan ng ano ng mutya, no? Kung gusto niya bang ilabas, eh, di ilabas niya. Kung mamaya mahigop yung kapangyarihan. Kaya po pinagbibilin nga ng mga antingero, antingera, ibalot niyo po yung mga mutya, ibalot niyo po sa pulang pouch. Bakit ang tanong? Di ba? Bakit kailangan pang ibalot sa pouch?
Yun po ay protection sa mga mutya para hindi nakikita ng kung ano-ano mang mga maligno o mga bad spirit, hindi po sila makita. Yun po, ano, bali yun po ang pinaliliwanag natin dyan sa ganyang sistema. Okay po, kaya magkaiba po yan, ano. Pero pwede silang dalahin pag nakabalot sa pulang tela. Inuulit-ulit ko po, ano, paulit-ulit na ako eh, makulit na ako eh. Okay. Ganun po, kasi mahirap pong umintindi yung iba, no? Hindi naman po nila lahat, no? Ngayon, pinapaliwanag ko nga po sa inyo, magkaiba yan, no? Kasi magkaiba. Dahil pag yun ay nasa ano, bawal po talaga. Bawal sa patay. Yan, bawal yung sinasabi nyo, bawal sa CR. O sige, bawal na sa CR. Depende sa tao. Okay. Ngayon, ganito. Kailangan nyo ibalot sa pouch para hindi nakikita o hindi selyado sila sa pouch. Ano po? Bali, ganun po. O, yan ang ano ko, ano, sa sagot ko sa iyo. Okay. Ngayon, tinatalakay natin ang mutya. Ah, ito pa. Ang tanong, maraming tanong eh. Ito, kadalasan tanong sa akin, ano po ba, anong oras po ba ang pag nagpopoder sila? Anong oras po dapat? Yan, dyan po tayo nagkakaano, ano. Ganito po yan. Wala pong nasusulat na oras. Ano, lalo, ano, nagpo 49 days kayo. Araw-araw, kailangan walang mintis. Araw-araw. Ngayon, ang tanong, anong oras po ba? Yan. Ang sinasabi nila, pa-cross, no? Pa-cross. Pwede yun. Kung masusunod nyo yung ganon, masusunod nyo. Eh, paano may mga trabaho kayo? Ano po? Masusunod nyo naman po yun, yung ganon pa-cross. Depende kung sa umaga ba o sa gabi o sa hapon, no? Ganito po yan. Wala po naman kasi sinasabing oras eh. Sa totoo lang, may nakasulat po bang oras? Yung iba kasi, mga antingero noon, ilalagyan ng oras. Sa akin, nung nag-49 days ako, laging saktong alas 6, nagdadasal ako. Sakto alas 6 ng hapon. Yung naghihiwalay ang ano, liwanag at dilim, no? Yan. Eh paano kung may trabaho kayo, nag-OT kayo? Eh di hindi kayo mag-orasyon kayo ng 49 days, hindi kayo tatama doon sa alas 6 dahil nag-overtime kayo, magbabiyahe pa kayo pa uwi, eh di hindi na alas 6 ang ano nyo, hindi kayo tatama. Hindi po ba? Kaya nga po, pag ako nagbibigay ng mga orasyon, sinasabi ko, wala pong oras. Kumbaga, kailangan lang ang huwag kayong lalagpas ng alas 12. Dahil pag lumagpas kayo ng alas 12, ibang araw na yon. Yun lang po. No? Yun ang pinapaliwanag ko sa kanila. Wala pong oras. Kung ano, kung saan ka maluwag, kung anong oras pwede ka, doon po, magdasal kayo. Wala pong pinipili ang ano, ang pagdadasal sa Diyos, no? Wala pong pinipiling oras.
Magdadasal kayo sa Diyos eh, no? Hindi naman sinabi ng Diyos na, oh, magdasal ka sa gantong oras lang, sa alas 6 lang. Kailangan dun lang. Hindi ganon, walang sinasabi Diyos na ganyan. Ang mga ibang ano, albularyo, antingero, minsan may mga sinasabi sila, kailangan alas gantong oras, gantong oras. Hindi po. Hindi alam Panginoon Diyos, walang sinasabing oras kahit anong oras. Ngayon, ganito naman ang sinasabi ko. Importante, kahit anong oras kayo magdasal, huwag lang kayo lalagpas ng alas 12. Dahil pag lumagpas kayo ng alas 12 ng gabi, ibang araw na po kasi yon. Sana naintindihan niyo ako, ano? Ganun po ang ano ha, yung sa oras. Wala pong oras. Walang oras ha. Walang oras. Bahala kayo kahit anong oras. Importante, huwag kayong lalagpas ng alas 12. Kasi pag lumagpas kayo ng alas 12, ibang araw na yun. Ibig sabihin, nagmintis kayo ng isang araw. Ano po? Wala pong ano, kung saan kayo bakanting oras, pwede kayong magdasal. Wala dahil ang Diyos, wala sinasabing oras kung anong oras kayo pwedeng magdasal. Wala pong sinasabing ganyan. Ewan ko lang sa mga tao, mga albularyong nagbibigay ng oras. Wala na po akong pakialam doon kung bigyan kayo ng oras. Ano po, yung si pinapaliwanag nila, kailangan pakross. No? Nasa inyo po yan. Kung tatama kayo sa pakross, halimbawa, alas 12, alas 3, alas 6 ng hapon, alas 9 ng gabi. Okay lang po yan, kahit saan po dyan, pakross. Pwede yan. Basta importante, huwag kayong lalagpas ng alas 12. Dahil pag lumagpas kayo, ibang araw na yan. Sa nagpo 49 days. Okay po, naintindihan po. Naintindihan niyo ako, ano? Ito. Ito na, may tanong pa, may ano pa eh. May nabasa naman ako. Ang Latin po raw ay galing po raw sa demonyo. Mali po kayo, mali yan, yung mga nag-anong yan, nagsasalitang ganyan. No? Mali po yan. Ang Latin po raw ay sa demonyo. No? Wala siyang pruweba, no, na galing yan sa demonyo. No? Meron lang gumagamit ng orasyon sa demonyo. Oo, nakabukod naman po yan, Book of Devil. No, nakabukod po yan. Orasyon na yan. Dahil maliligaw kayo pag hindi nyo po alam yung mga dinadasal nyong Latin at hindi nyo alam, basta kayo dasal kayo ng dasal at hindi nyo, kahit mag-search na lang kayo. Halimbawa, yung translate to Tagalog o translate to English, kung ano ba ibig sabihin ng mga binabasa ninyong Latin. Ano po? Kasi baka mamaya, dasal kayo ng dasal ng Latin, eh yung pala sa masama pala, no? Kaya kailangan po, ang dinadasal ninyong Latin ay alam nyo ang ibig sabihin. Ano po?
Sana po nagkakaintindihan tayo. Pero tandaan niyo po, ito ha, ipapakita ko sa inyo yung ano ha, yung picture nung ano, kung saan nagmula ang ano, translate na kasi yun eh, umaga isinalin, ano, isinalin na salita. Kasi nung unang salita ay Hebrew. Hebrew, isinalin sa ganitong salita hanggang sa isinalin sa ganitong salita hanggang sa napunta sa Latin. Pero salita pa rin ng Diyos yan. Oo. Eh kasi nga, eh kung ano, noon kasi ang salita noon Hebrew. O yung words Hebrew. Tapos eh napunta sa ano, bali ilang salin sila bago napunta sa Latin. Pero mga salita ng Diyos yun. O orasyon ng Diyos yun. Latin. Kaya hindi po galing sa demonyo ang Latin. Di ba? Eh sino po ba sasabihin ko sa inyo, sino po ba nagligtas sa demonyo? Ah, sino po ba ang sa demonyo? Gumawa sa demonyo? O di ba? Tatanong, saan ba nanggaling ang demonyo? Tatanungin ko kayo. Saan po ba nanggaling ang demonyo? Di po ba? Saan nanggaling ang demonyo? Ginawa rin yung mga demonyong yan. Ano po? Dahil yung demonyo na yan ay anghel din dati. Di po ba? O saan po ba nanggaling ang demonyo? Sa taas din galing. Kaso nga lang, nagrebelde sila. Nagrebelde. Mas gusto nila, mas tumaas pa yung kapangyarihan nila kaysa sa Diyos. Ano po? Ginamit nila sa masama, sa pananakit, yan, sa lahat ng kasamaan. Eh ginamit nila yan. Yung mga nagrebelde na yan sa Diyos. Okay po. Pero yung Latin na sinasabi ninyo ay hindi po galing sa demonyo. Hindi. Ganito lang po yan. Lahat ng ano, kasi merong talagang libro niyan, ano. Kaya nga merong mas higher pa o mas kalihim-lihiman na aklat. Hindi ko nga lang nakakita dahil wala po ako, no. Yun ay inaano lang sa akin, sinasabi lang. Kumbaga na hindi na pwedeng iaral. Ano, hindi na pwedeng iaral. Pero yung ano, yung libro ng ano, lihim na karunungan, meron na po noon para sa mga manggagamot, yan, mga ganyan. Pero ang mga ano, gumagamit din po kasi ng ano, ng mga salitang Latin, ang mga mangkukulam, mambabarang o yung mga manggagaway. May mga ano rin yan, ang katulad ng sator, ginagamit nila sa masama yan, pwede nilang gamitin yan. No? Ang sator, nagagamit nila sa masama yan. Kaya depende rin po sa tao kung saan mo po gagamitin ang orasyon na yan. Kung sa kabutihan po ba o sa kasamaan. Ganon po yan. Nasa tao po yan. Dahil ang salita ay nakakasuga. No, nakakasakit. Kung aaralin po natin yung lihim na karunungan. Ano? Yun po. Pero tandaan niyo po, ang salitang ano, yung Latin ay hindi po galing sa demonyo. Naintindihan niyo po ba ako?
Kasi ganito yan. Saan po nagmula ang salita na yan? Eh, yan i-translate, kumbaga, tinatranslate na nila. Ano? Kasi una, Hebrew. Yung mga salitang ano, Arabic, ewan ko kung Arabic. Salin-salin lahi hanggang sa makarating sa Latin. Ibig sabihin, yung sinasalin na yan, ibig sabihin, eh galing pa rin sa Diyos yan. Ano po? Pero yung sinasabi niya na galing sa demonyo, yung Latin na yan, depende po yung kasi pag ginamit mo sa masama yan, eh sa demonyo yan, no? Sa demonyo yan. Pero yung salita ng Diyos, kahit i-translate mo sa Latin at salita ng Diyos yan, ay hindi manggagaling sa demonyo yan. Ewan ko kung mali ang mga paliwanag ko sa inyo, no? Papakita ko po sa inyo, ito. Yan guys. Sana naintindihan niyo, no guys. Bali, ano, nandyan din yung ano, yung pangalan ng Diyos Anak na si ano, Joshua ang tawag, ano. Joshua naman sa yung sa Ama, no? Yeshua, no? Yan po dapat ang yung kay Jesus ay Yehoshua, no? Yung po mga pangalan ng Diyos, no? Kung translate to translate hanggang sa makarating sa Latin, makikita niyo po. Okay. Kaya po ang ano po, ang yang Latin na yan ay hindi po galing sa ano yan, hindi po galing sa demonyo yan. Tandaan niyo po yan. Isinalin-salin na lang po yan. Ano po? Okay, ano pa ba yung mga tanong dito? <laughs> Dahil yan. Okay. May mga tanong din kasi ako rito, yung mga tinatanong ko. May tanong nga po ako eh, yung sa ano eh, mga yung nagtuturo sa akin, no? Eh, kung paano mababasag yung ano. Kasi kalimitan po sa mga kinukulam o binabarang, minsan nakabote na, yung tinatawag nakabote sila. Yung espiritu ng ginagamot mo, nakabote na sila, na hindi na kayang gamutin.
Pero itinatanong ko nga ito, ano po ba, paano po ba mababasag ang mga bote na mangkukulam yung orasyon? Kumbaga, itinatanong ko rin, nagtatanong din ako dun sa nagtuturo sa akin, ano, kung paano mababasag, ano, kung paano ba mababasag yung bote na, kasi ang mangkukulam na, ano nila, ibinobote nila yung mga kinukulam nila, no? Kaya mahirap pong basta-basta nating mapagaling o magamot yung mga nakulam o nabarang. Lalo na't malala na. Ibig sabihin, nakabote sila. No, mahirap pong ano, kailangan, ang hindi po sure, no, ang hindi sure, pag napatay po yung mangkukulam o mambabarang, kung yung bote na yon ay mababasag din. Kung sakaling mapatay yung mangkukulam, no? Okay, mga tanong ko rin kasi, nagtatanong din po ako. Okay, ako po yung nag-aaral din, ano, ng mga lihim na karunungan. Hindi po ako, ano, sasabihin niyo, magmamalaki, magmamataas. Hindi po. Nag-aaral pa rin po ako, nananaliksik po ako, no? Ano pa ba mga bawal? Bawal po bang da? Okay. Basta tandaan niyo po, ha, hindi po bawal, no? Hindi po bawal dalhin sa sementeryo ang mga mutya, kidlat, bato omo. Basta po yan ay nakabalot sa pouch. No? Mga mutya, yung mga kung ano-ano. Basta yan ay nakabalot sa pouch. O baka may magtanong naman ng bracelet, no? Ang bracelet po, pangontra lang po, no? Mga bracelet na mga kung ano-ano. Okay lang po yan. Okay, ang mutya, kailangan ibalot. Okay. Ang Latin daw, okay. Okay, ganun lang po. Bali, pinapaliwanag ko lang po. Tinitingnan ko pa kung may mga tanong pa rito. Para ano, masagot ko po yung mga katanungan ninyo. Okay. Yan guys, bali, papasalamat po ako, no, sa mga taong nakasuporta at saka yung mga bumati po sa aking kaarawan. Maraming maraming salamat po, no. Okay, huwag pong kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayo naka-update. Ano po? At ayoko, sana maka, ano kami, ano, makapag-hunting na kasi hindi talagang nabisi po tayo eh. Okay. At hintay-hintay lang po doon sa padadalan ko. Ngayon ko lang ipapadala itong mga to eh. Dahil naantala. Okay, maraming salamat po. Pagpalain po tayong lahat at gabayan. God bless po sa ating lahat.